Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Saan ba kukuha ng mga titik ang mga lumilikha ng awit? Ito ba lamang ay naisip o kusa na lamang sumasapit? Mahirap sumulat kung damdamin ay hindi mulat. Kung ang akdang isasaysay hindi nakaukit sa karanasang nararapat. Kaya nga ang isang himig ay walang kahulugan ang tinig, kung ang umaawit na bibig walang nararanasang pag-ibig. Ang isang awit na maganda o yayi sa mga tainga ay yaong mga awit na nagmumula sa kalooban ng may akda. Kung hindi nanggaling sa puso, ang tinig ng umaawit ay tila ba napapaso. Maaaring mataas, malakas, may mga alo ng kataga, ngunit walang laman sapagkat sa lihim ng damdamin hindi ito nagmula. Ang salmong ating inaawit ay ganoon din ang karanasang sinapit. Bayang Israel, tinutulak na umawit ng mga himig ng Jerusalem, sila ay pinipilit. Ngunit walang tinig na mausal, sa labi ay pagtangis ang bumubukal, sapagkat ang bayang pinili sa malayong bansa na lugami. Babilonyang mananakop, sila ay kinubkob, binihag at ngayoy ginawang aliping pinapasunod. Mga dayuhang nagpapahirap, ngayon ay pinagpipilitan, umawit ng mga musika, tinutugtog sa saliw ng alpa at lira. Ngunit mga taga-Jerusalem ay malungkot na tumugon, paano kaming aawit ng himig ng Panginoon? Kung ganito ang aming sinapit, kung kami ay malayo sa lungsod na pinili, kung kami ay malungkot, lahat kami ay namimighati. Kaya naman nakikintal sa kanilang alaala ang bundok ng Sion kung saan kanilang mga awit ay nalikha. Ayaw nilang mabura sa kanilang mga gunita. Kahit dito sa pampang ng mga ilog ng bansang Babylonia, sila ay nakaupong lumuluha tuwina. Ang mga tinig, ang tugon sa manlulupig. Ang awit namin ay para lamang sa lupang iniibig. Kaya't paano namin aawitin ang awit ng Panginoon, samantalang bihag kami sa ibang bayan ngayon?
Kaya sa Diyos sila ay nanalangin. Kung ika'y aming limutin, wala na kaming aawitin. Kung hindi para sa Panginoong dakila, hindi na kami aawit pa. Kaya't upang manumbalik lakas at sigla, magkaroon muli ng kahulugan sa paglikha, mga himig at tinig upang muling marinig, kinakailangan nilang magbalik loob sa poong umiibig. Sapagkat sila ay nagkasala, umawit ng ibang musika, may panahong tinig ng pagsamba sa mga huwad na Diyos inialay nila. Mga taong nalinlang, tinig ng ibang Panginoon ang pinakinggan. Ngayon lamang nanunumbalik ang tunay na kahulugan. Ngayon nauunawaan kung sino ang dapat awitan, ang tunay na Ama na naroon sa kalangitan. Sa Ebanghelyo ay may tagpo din, noong si Jesus ay usigin, kanyang sinabi ang mga kataga patungkol din sa musika. Ngunit nakatuon sa mga taong sa kanya ay hindi nakakaunawa. Banggit niya na kami ay tumugtog ng plauta, ngunit hindi kayo umindak ng buong saya. Umawit kami ng pagluluksa, ngunit hindi naman kayo lumuha. Tulad ninyo ay mga bata, hindi alam ang ginagawa, walang pagkakaunawa sa mabuting balita. Sa pagninilay na ito, tayo rin ay tinatanong, anong tugtog ang sinasayawan, sinasabayan natin ngayon? Anong awit ang laman ng damdamin? Sino ang nais nating purihin? Anong mga titik ang naroon sa mga himig mula sa ating bibig? Ibig sabihin, sino ang sa puso natin ay nakaukit? Sino ba ang ating iniibig? Totoong mahirap umawit para sa Panginoon kung sa pagmamahal niya ang kalooban natin ay hindi nakatuon. Ngayon tayo ay manalangin, sa may likha ang awa ay hingin. Sabihin natin gusto naming awitin, paggiliw mo nais naming muling kamtin. Ayaw ka na naming limutin, ayaw naming muling masadlak sa kalagayang kay dilim. Nagmamakaawa kami, muling ibaling sa amin ang iyong tingin. Kami ay kaawaan, kami ay patawarin. Nalalaman namin na tanging ikaw lamang ang dapat naming sambahin. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.